カードが挿入されていません。
Hello guys, magandang umaga guys. Sa umaga na ito guys, pag-usapan natin guys ang
携帯電話が接続でき ませんでした。携帯電話を忘れていませんか？
tungkol sa bansa natin ngayon na sobra na ang panluloko ng ating mga <clears throat> mga nasa katungkulan. Alam nyo guys, dyan sa mga ahensya guys, sa gobyerno, sa bawat ahensya dyan, grabe ang korupsyon dyan guys. Tayo nagbabayad tayo ng buwis. Nagbabayad tayo sa dapat nating bayaran. Pero sila guys, hindi yan nagbabayad, kundi nagnanakaw ba dyan? Tayo mismo ninakawan. Alam nyo ba guys na pag kumuha ka dyan ng ano-ano mang mga permit o anong mga transaksyon ang gagawin, ang iano mo sa kanila, hindi nila yan kiki-, kikilusin kaagad guys. Kahit lang nga yung um, konti-konti lang mga uh, kailangan i-process mo. Aba, kailangan, kailangan magbayad ka ng iba doon sa processing. Ganon sila guys. Kaya dapat sana baguhin na naman natin ang mga mayor. Kung huwag nyo laging iboto yung mayor nyo dyan sa ba-, lugar ninyo. Kasi yung mga tao nasa City Hall, kung anong ginagawa nila dati, yun pa rin. Yun pa rin guys ang gagawin nila. Kasi yun pa rin ang mga mi-, mayor nila eh. Di ba? Sabihin natin na ang mayor, okay naman. Kasi magkasundo sila doon sa mga tao niya. No? Kaya pinopromote nila yung mayor at gagawa sila ng, ng mga fake news na maganda ang city natin. At marami naman ang nabula. Pero pag pumunta ka, kung mayroon kang kailangan doon sa City Hall, ang hirap. Ang hirap guys, kailangan mo ng isang araw, dalawang araw. Hindi mo pa yan makuha.
Yung kailangan mo. Ganun guys. Aywan ko ba bakit nagpapaloko tayo? Parang wala, parang nakita ko na para tayong mga na-hypnotize pag pumunta na dyan sa mga sa mga city hall o saan-saan mang mga opisina dyan sa gobyerno, para tayong mga tuta na basa na nanginginig pagkaharap sila. Alam nyo guys, paunahan lang yan eh. Pag natakot ka guys sa kanila, tatakutin ka niyan. Ano yan ang totoo? Lalo na kung sa tingin nila na mahirap ka, wala kang alam, ay mas lalo kang aapihin dyan. Pero pag tingin nila nga, ano rin to? Parang astig din to, lumalaban to. Yan, i-entertain ka, pero ingat ka. Baka sa astig-astig mo, eh, mapag-initan ka, at baka ilang araw, madido ka. Ganyan dyan sa atin guys, sa Pilipinas. Hirap kaya dyan. Kaya pag parang ang mga tao dyan sa atin, parang takot na lang pumunta diyan sa dapat mong puntahan. Ang ginagawa ng iba, nagbabayad na lang para mas madali ang transaksyon nila. Kailangan mayroon kang kaibigan dyan sa loob na kikilos. Kikilos para makuha mo yung gusto mo, yung kailangan mo. Napakasakit guys. Masakit isipin na bansa natin, uh, kababayan natin, ang mismo umaapi sa atin. Hindi na mga ibang bansa. Alam kong inaagaw ngayon yung ano natin, yung West Philippine Sea. Pero parang walang naramdaman ang mga taga Mindanao dyan. No? Parang walang naramdaman ang taga Mindanao sa mga nangyayari. Kasi nasa Mindanao si Mindanao, saka malayo sa uh, Luzon. Pero alam nyo guys, kung anong Kung masaktan ang kabila, dapat sama-sama. Sama-sama. Hindi yung sasabihin natin, ah, okay lang yan. Mabuti nga sa inyo dyan. Parang ganon tayo eh. Wag naman guys. Wag naman natin yang gawin. Ang gagawin natin guys, kaisa tayo. Basta para sa kinabukasan, para sa ating bansa. Hindi lang para sa ating bansa, kundi para sa susunod pa natin mga generasyon na baka sila, ganun pa rin ang mararanasan nila ngayon. O mas la- lalo na, mas, mas higit pa sa mga nangyari ngayon sa Pilipinas. Alam nyo guys, kung mabago lang natin, simula dyan sa City Hall, dyan sa mga mayor na, yung mga mayors kasi natin, yung mga pangako nila, nabubura yan sa, sa memory nila pag nanalo na yan. Ang nasa isip na niyan, na sila na ang may-ari ng bansa. Ganon sila guys. Ganon sila mag-isip. Happy-happy na lang. Para na lang silang sa loob ng tatlong taon. Yun ang problema guys. At binubulan lang tayo pag panahon ng eleksyon. Kaya hingi ko sa inyo guys, ngayong panahon sa eleksyon, gamitin natin ang ating talino. Gamitin natin ating talino. Hindi natin gamitin yung talino natin para sa kanila na magpabula tayo. Kasi taon, bawat tatlong taon guys, binubula tayo, hindi natin alam na tayo lulubog, sila aangat. Angat sila ng angat, nasa tuktok na sila, samantalang tayo nasa lupa pa rin. Para tayo mga uh, aso na nanghihingi ng pagkain. Tayo mismo ay may kasalanan yan guys. Hindi nila kasalanan yan dahil nagpaloko tayo eh. Mayroong mga sinseridad, mga sinsero dyan guys nga gusto talaga nila na magserbisyo guys. Gusto nila na maging katulad na ibang bansa ang, kasi nakaranas na yan sila eh. Naranasan nila ng matagal na panahon na ganun pa rin, pabalik-balik, pabalik-balik, pabalik-balik yung mga nasa katungkulan, pero walang pagbabago. Lang bunganga lang nila ang laging nagbabago. 'Di ba? Yung uh, buhay nila. Kung ngayon may isang bahay na maliit, Sa pagkatatlong taon, mayroon ng mansyon. Pagka-anim na taon, marami ng lupa. Sunod na taon, ang dami. Tayo ang kawawa. Di ba marami kayong nalalaman na pag-alis nila sa uh, katungkulan, ang dami na nilang mga ari-arian. Di pa rin natin yan naisip. Di ba ninyo nais, naisip dyan, guys? Ako guys, sa simula, pinanganak ako noong nineteen sixty-one. Naabutan ko pa si Marcos noon. twenty-six years old ako nang umalis si Marcos. Yan na ang sigaw. Dahil sa hirap ng buhay. Hanggang ngayon guys, ganun pa rin. Kasi wala talagang matino na leader. Ang ginagawa na dyan, puro pangako. Gagawa sila ng mga, kunwari, ito ang gagawin ko para, gagawa sila ng istorya na sila ang tatapos sa problema. Pero wala. Hindi nila magawa yan guys. Dahil ang nasa isip talaga nila, yung sarili nilang pamilya, kapakanan, kinabukasan ng kanilang mga anak, mga apo. At saka ayaw nila magtrabaho guys ng patas. Ayaw nila magtrabaho ng tulad sa atin na yung daliri natin, yung kamay natin, yung balat natin bilad sa araw, bilad sa kakamasa ng simento, bilad sa pagtatanim, lahat ng kahirapan nandyan sa atin. Ganon guys. Kaya wag na wag na tayong magpaloko ngayon guys. Itatak ninyo, ninyo guys ngayong twenty twenty-five. Simulan na ninyo. Simulan ninyo humanap ng ano, mga leader dyan sa inyong mga city na matino. Yun ang patakbuhin nyo guys. Hindi yung ako pumapatay, ako bawal sa kurap, ako ganun. Hindi yan totoo guys. Tingnan nyo yung sinsero niya nila. Kasi maraming ganyan eh. Madali lang gumawa ng ganyan. Kasi pinag pinag-ano nila yan. Binabasa nila yan doon sa bahay nila. May ano yan sila guys eh. Yung parang manager. Sila ang mag-develop sa'yo. Paano magsalita sa harap ng tao. Paano mangako sa tao. Pero hindi yan mismo galing sa pagkatao nila, sa puso nila. Kundi mayroon silang binabayaran para parang teacher nila ba? No? At saka mag-promote sa kanila.
Kaya, kaya kawawa tayo mga Pilipino. Kawawa. Naging kawawa ang Pilipinas dahil lang rin sa atin na ating binuboto ang mga tao, mga manluloko. Hindi kasalanan guys na maging mahirap, hindi makasalanan na maging mayaman, pero sana huwag naman tayong magpaloko. Huwag naman sana guys. Kaya sa darating na eleksyon guys, paano? Paano maghanap ng tamang ibubuto? Sa sunod na ano ko guys, ilalabas ko kung ano ang dapat iboto sa eleksyon twenty twenty-five. Maraming salamat guys. Maraming salamat.